Hi guys! Welcome to my channel. Ito kun kinukunan ko ng video tong aking ano, uh, ampalaya ng kapitbahay namin, nangangapit bahay na. Ayan oh, gumagapang na sa, ba sa sampayan namin guys. O, ayan oh, may bunga pa. Pwede, yung dahon yan, pwede na isahog sa munggo. <laughs> Ayan guys, oh. Ayan pa guys, oh, ayan. Ang daming dahon. Sumasampa na sa sampayan namin. At saka may bunga guys, ang laki. Ayan oh, ayan, ayan. Ah, wow! Ah. Mayroon na kaming gugulayin. Itlog na lang ang kulang, sibuyas, kamatis, bawang yan guys. Ayan ang dahon oh, pwede sa munggo yan. Yes. Ayan, huwag kayo maingay sa kapitbahay natin ah. Sige, pumasok pa kayo. Ayan. Guys, ang laki. Ayan. Ang laki no? Pwede na natin pitasin yan, pero wag muna. Hayaan mo munang lumaki ng lumaki. Ayan guys, yung mga manok namin si Rama. Ayan, ang dami nila, no? Oh, pantinola, adobo, kaldereta. Ayan. Ito guys, binisita ko na naman tong uh, bonsai namin. Ayan, oh. Improving na. Ang laki na ng puno niya. Ayan, oh. Yung mahilig dyan sa bonsai, ayan. Ito yung bonsai namin. At saka ito pa guys, ito pa, oh. Uh, guyabano to guys, ayan. 'Di ba ang galing no? Gagawin bonsai ito, yung guyabano. Ayan. Ito naman uh, guwapol siya guys, guwapol. Ayan. Buti nga nabuhay siya oh. Ayan yung isa pang bonsai namin, pinaka-perfect. Ang ganda niya talaga. Ayan. Mm. Gusto ko ipakita sa inyo guys yung red guava. Yung red guava guys, ano? Pula din yung dahon niya. Ayan oh. Red guava. Ayan. Ang galing niya, nabuhay siya. Mm. So marami ito guys. Ito, malalaking bunga nitong bayabas guys. Ayan. Ito naman na water jasmine. Namumulaklak ito, super bango. Ayan oh, yung dahon niya, kaiba naman yung dahon nito. Ayan. It, ayan. Namumulaklak ito guys, sobrang bango.
Ito naman, argaw dagat. Ayan, argaw. Marami ito guys. Marami kaming bonsai. Andun ba sa kabila? Ayan. Ito naman guys, puro bonggabilya. Punla ito guys, puro bonggabilya. Pag namulaklak naman ito lahat guys, ano, iba-ibang kulay, ang ganda. Yan, puro bonggabilya. Ito naman eh, red balete. Yan. So guys, hanggang dito na lang ang aking videos guys. Binisita ko lang yung uh, ampalaya ng kapitbahay namin. Sumasampa na sa bakod guys. So binibigyan kami ng gulay talaga ng ampalaya na ang galing. Ang galing ng ampalaya. Sige. <laughs> Ayan, ang daming dahon. Oh, pwede pang pangsahog sa munggo. Ayan. So guys, okay na. Hanggang dito na lang ang aking videos. Have a great day!